sa pasi city Tira na tikaw Koto sa tao nga may tako nga handong, May blogger, may content creator Photographer, bisan simple nga pumuloy Nakiusap isang lain lain na rason Isa lang ang patulungan, isa lang ang tinguhan Magbulik sa mga tao nga nagaantos Kag magdala sa paglaong sa matulong makalibutan Ibayanihan, wala piling nga lugar Bisan Nagkabuli para sa isip katawo Handa makangabulay Wala sila, kinabayaran Pero puso na araw, ginaobra sa mga kalipay sa ang kamera ka mikropono Para ihambal ang istorya sa mga mo, may pagtawa, may pahiyom Maski to public, ginahimong ang payon, Kapi sa taglo, ukon ulan Hindi nagaservisyo, hindi magpabilin sa idalon

Hello guys, dari gonna... na kita kay Ma'am Catherine Calborido. Bali diri kami sa Birta Ugan. Amo ni amo ni no ko. Thank you so much sa nagdonor gali. donor na Tim bayanihan timbayan Ay am si Dada Wing. Bisan sa kabukiran kun ma sila nagakato. Wala reklamo bali pa yung para sa kato Handa to. Handa Oh, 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 oh oh, oh nagsugod ang istorya Subong ang grupo, isan na ka-inspirasyon Di salamat sa inyo Pagdayon lang ka mo, ang paglalang sa pungsod CCD Tira na at ikaw Kuto sang tao nga may tako nga handong May blogger, may content creator Photographer, bisang simple nga pumuloy Nakiusap bisang lain-lain na rason Isa lang ang patulungan, isa lang ang tinguhaan Magbulik sa mga tao nga nagaandos Kag magdala sa paglaong sa matulong makalibutan Tungin Wala sila, kinabayaran Pero puso na araw, ginaubras ang mga kalipay sa kamera ka mikropono Para ihambal ang istorya sa mga kinahanglag Buligan mo, may patawa, may pahiyong Mas kita public, ginahimong ang kalipayon Kapisang aglo, ukol ulan Hindi nagaservisyo, hindi magpabilin sa idalon ang kapuday kinahimo nga sayon Tumot ang tagi pusoon puno sang gugma Ang ilang pagbulik hindi lang konten Isa ingi kamisyon na halin sa tagi Tinbayanihan, oh, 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 oh. Timbayanihan, wala lugar Bisan sa kabukiran ukon kung sila nagkakatohan